Hello mga idol, uh, good afternoon. Uh, ito po ito idol, uh, nakapa, nakapinis na tayo. No? Ito po, ipakita ko po sa inyo yung pump at saka ito pong butas mga idol, no? Tingnan nyo. Yun pong butas, mababaw na po tubig ito, napakaraming tubig ito idol. And then ito, ipakita ko po yung installation. And ito mga idol, ito yung elbow at saka itong coupling. And then ito ay reducer po ng P V C at saka reducer G I, no? Connection po ito pa doon sa tangki, no? And then ito guys, to ito po importante guys, para safety yung pump niyo, ito po importante. Sensor po, kasi pag mag-leaking inyong linya, and then pag walang sinisipsip at nagbara yung foot valve sa ilalim, wala na pong sinisipsip, pag automatic po ito, uh, mag-shutdown po yung pump. Ito po guys, pag mag-shutdown siya, ito lang po pindutan mo. Pipindutin niyo, ipakita niyo. Ayan yan, pipindutin niyo. Pag hindi na siya mo under yung pump, pindutin niyo ulit. O, dito. At saka pag wala nang leaking at sa may sisipsip na, continue sa po ang under niya. Ayan guys, samahan niyo ako dito. Ito yung linya guys, no? Wala na, wala, wala pang kain guys. Parang hihina na yung tubig guys, ah. So guys, huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel at share, like and share lang guys, no? At sa aking Facebook page at TikTok. Ayan. Yan guys, marami pa kayong matutunan dito sa aking video. Ito. Eh, may aso pala. Ayan guys, takot ko sa aso. Ayan guys, to. Ayun! Ito guys, ito po naka-direct po dito sa pump, no? Ayan, nakikita nyo naman yun, sobrang lakas ng tubig, oh. Ah, legit po to guys, no? Ah, hindi po ito to biro, no? Kasi ito, tingnan nyo, tubig na yung lumalabas. Akala ko beer, joke. Ayun guys, no? Ayan, tingnan nyo na. Oh, napaka usay ng tubig. Ayan guys, oh. I-off natin guys, no? Ito, kasi gripot sa ito. Sayang na po yung tubig at sa kuryente. Ayun ito guys, yung install guys. Ito yan. Mm. Ayun guys, may tubig na guys, no? Papunta po itong mga tangki guys. Na, na sobra po talagang napakalinaw ng tubig, no? Ito. Yan, malapit doon. Ah, tama yung bilat. <laughs> Yan lang guys, you know. Ipasok ko dito guys, no? Ayan. Hmm. Ano yun guys, pag mapupuno na po itong tangke, no? Ang gawin nyo po, may ginagawa po ko nito gate valve guys. Ito po yung ng off. Hmm. Pag off, di ba? Tingnan nyo guys. Wala nang ingay. Ibig sabihin, puno ng tangke, ino-off nyo na, off na po yan. Ano yun guys, no? Ito ang pinaka-importante. Kahit nag-under po yung pump, makagamit po ka ng tubig. Ito po guys. Ito. Ito po sa nawasa to guys, no? Siyempre, hindi po natin pakialaman to. Dahil po, uh, papunta po ito. Kasi in case ko pag magkaroon ng tubig yung nawasa, i-open mo lang to guys. Ito, ganun lang. Ayan, i-open mo lang guys. So, papasok na yung nawasa. And then, i-off mo yan din para po yung makina po, yung po na ginagamit nyo dito, pagkagamit nyo tanan gripo sa tubig. Ito guys, yung connection, di ba? Ayan guys, may tubig po ito guys kasi naka-direct po ito, oh. Makina, tangke, at gripo, lababo. Ayan guys, tingnan nyo. Pinap pinapatay ko itong tangke guys, oh. Yan, oh, di ba?
Lumabas yung tubig dito guys. Ang ibig sabihin, naka-direct po ito sa pump dahil po pag wala po kayong tangke at naggamit kayo ng pump, ito po ang lalabas, may gripo na po. Ayan. Yan, tingnan guys, pa, i-off ko. Ano ito guys, naka, napaka ganda nito guys kasi ito guys, halimbawa pag di kayo mo gamit ng gripo at saka dito galing, um, mo direct ko sa pump, i-off lang yun ito guys. Kasi guys, pag naka-open po ito guys, da-direct po dito yung tubig. Papasok po dito. So, siyempre, ma mapupuno ito at mag-overflow ito palagi. Ang gawin nito guys, i-off nyo lang po ito. Ayan. Ayan, naka-off na po yan guys. Pag off nyo yan, papasok yan lahat ng gripo. Lababo, C R, sa gripo sa labas, no? Tingnan nyo guys, oh. Yan, papasok. Ano yun guys? Last na vision. Ito guys, pag hindi na po kayo gugamit ng pump, naka-shutdown po pump nyo, wala na po kayo pump ginagamit. Ito po, i-on na po nito guys. Galing kukuha na po dito, papunta sa gripo. Dito na po kayo kuha guys. Yan, kuha nyo guys. Yan. Ito guys, thank you so much. At like and share. God bless.